Ang Liga ng mga Aktor na Pilipino, AktorPh, ay hinirang ang maalamat na Star for All Seasons na si Vilma Santos bilang susunod na pambansang alagad ng sining para sa Pilipinas. For 6 na years, 6 na dekada, Vilma has graced the silver screen with an incomparable body of work. Her diverse roles and image talent have made her the most awarded actress in Philippine cinema. Kilala sa kanyang kakayahang magbigay buhay sa mga komplikadong karakter, si Vilma Santos ay nakakuha ng maraming parangal sa lokal at internasyonal. Naninindigan si Vilma Santos hindi lamang bilang isang artista, kundi bilang isang simbolo din ng empowerment at resilience na naglalaman ng lakas at diwa ng mga kababaihang Pilipino. Ang kanyang legacy bilang pioneer at icon ng Philippine cinema ay magniningning magpakailanman. Higit pa sa kanyang karera sa pelikula, si Vilma Santos ay gumawa ng makabuluhang kontribusyon sa pagpapaunlad ng kultura at pagkakakilanlan ng Pilipino. We honor her as a paragon of professionalism, a protector of the community, a cultural champion, and a nation builder. Sa ngalan ng aming organisasyon, buong puso naming iniendorso ang nominasyon ni Rosa Vilma Santos Recto bilang National Artist for Film and Broadcast. Samahan mo kaming suportahan ang nominasyon ni Vilma Santos bilang pambansang alagad ng sining. Ang deadline para sa mga nominasyon ay Hunyo 30, 2024. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa makasaysayang nominasyon na ito.